Yun mga tropa, kumusta? Well, konting kwentuhan tayo dito sa aking uh, exercise room about sa aking bike. Hindi to bike check mga tropa, pero gusto ko lang i-share yung aking uh, money lesson sa bike na to. Ang daming money lesson dito mga tropa sa bike na to, kaya pakinggan nyo ako. Sa mga nag-bike din mga tropa, pakinggan nyo rin kasi baka may mapulot kayong konting aral dito sa aking bike. Napakarami pala, hindi ko siya na-realize sa buong buhay ko mga tropa. Dalawa tong aking bike, isang road bike na slash gravel bike na rin, at saka itong mountain bike ko na medyo sira yung aking ano, isang gulong. Pareho silang uh, bike ko na nabili lang sa tao. So sa halagang napakamura, kung bibili ka sa cycle shop, aabutin ng bawat isa nito dito sa Canada ng mga two thousand dollars kung bago ah. Pero ito medyo may pagka-outdated na itong mga bike ko mga tropa. Kaya yun yung mga money lessons ko na i-share sa inyo, talagang napakadami sa dalawang bike na to. So umpisa natin. So ayan ah, nakita nyo mga tropa, fan ako ng Scott. Scott din yan. Basta Scott, sikat, di ba? Sabi nga nila. So yun. Pagdating ng summer dito mga tropa, maraming nagbabike ng mga tao, mga tao rito sa Canada. Halo-halo, may Canadian, may Indiano, may mga Pilipino, pero mas maraming Pilipino kasi alam niyo, mga Pilipino napakahilig talaga magbike. So pagka nagbike kami, napupuna nila itong bike ko. Particular itong road bike. Tingnan niyo yung tsura. Diba? Tsaka yung ano, yung mountain bike ko. Parehong luman-luma na. Sabi nila, "Kuya, palitan mo na yung bike mo, luman-luma na." Tapos sabi ko naman, tinatanong ko, ba't ko papalitan kasi ang ganda naman ng bike ko, hindi naman uh, hindi naman uh, sira, di ba? Ba't ko papalitan? Alam mo, sagot nila, luma na daw, tsaka uh, outdated na. So, inisa-isa ko yung outdated. Tinanong ko sila kung ano yung mga outdated. Sabi nila, pagdating daw sa headset ko, hindi na raw uso yung gantong may apat na system ng brake. Tapos may parang may ganto pa, may mga wire sa labas. Tapos yung brake system ko is V-brake, V-brake. Karamihan ngayon sa mga road bike, naka-disc brake na na parang ganito, di ba? Sa mga nagbabike dyan, alam niyo yung ibig ko sabihin. Mga road bike ngayon eh, naka ano na, naka, naka-disc brake na. Tapos sabi ko, okay naman yung caliper brake, hindi naman sira. Tsaka gumagana yan, no? Gumagana pa yan, eh. Ang lakas nga, di ba? Kahit sa harapan, malakas eh. Malakas yan. Tapos yung ano niya, yung fork niya, eh ano pa to? Aluminum alloy. Aluminum alloy ito mga tropa. So binili ko to sa tao ng uh, three hundred dollars kasama na to.
Kasama na yung trainer. So, di ba, laking tipid, di ba? Alam niyo kung magkano kung bibili to, kung uh, bibili mo to sa bike shop, kahit medyo outdated na yung style, abot pa to ng mga one thousand dollars dito. Yung isa naman, abot ka ng mga ganun din, mga one thousand five hundred ang isa. So, di ba? Bili ko, dito, bili ko lang dito ay three hundred dollars kasama pa yung bike trainer. Yung isa naman, bili ko yan noon pa, <clears throat> excuse me, mga siguro ten years ago na, twenty, ano eh, twenty thirteen ko nabili to eh. Wala akong pinalitan dyan, yan pa rin yan, <laughs> model na yan. So, wala, wala akong ginasgaan dyan. Kahit dito, wala akong ginastos dyan. Diba? So, kung bibili mo itong mga to sa bike shop, aabot ka ng libo-libo. Whereas sa tao, nabili ko lang ito ng three hundred dollars. Mahal na mahal pa nga ako. Sabi ko, wala ba? Hindi pwedeng two hundred fifty, hindi, hindi, hindi ko na natawaran. Tapos sabi ng mga ibang mga Pilipino rito, pag uh, nakakasama ko, naiiwan nila ako. Naiiwan nila ako sa daan. Sa akin okay lang, diba? Kasi bike lang naman yan, hindi naman ako nakikipagkarera, sabi ko sa kanila eh. Tapos napuna nga nila to. Sabi nila, kuya, palitan mo na yung ano mo, yung sprocket mo kasi eight speed lang yan. Sa kanila mga nasa eleven to twelve na uh, ang speed nila. Alam ng mga bikers yan, uh, pag mas maraming speed mo, mas mabilis ka. Diba? Mas, mas ano, mas ahead ka, or kung nangangarera ka, may chance ka na manalo sa karera. Tapos ganoon din sa bike ko. Napupuna rin nila yung disc brake ko, outdated na. <laughs> Luma-luma na rin yung ganyang style. Mag-update na daw ako. Sabi ko naman, ba't ako mag-update? Eh, gumagana pa naman lahat. Hindi ko naman kailangan mag-update. Tsaka masaya naman ako sa bike ko, di ba? Tinanong ko sila, ano ba yung purpose ninyo? Ba't kayo nagbabike? So, hin-, hindi nila masagot. Yung iba nakasagot. Yung iba hindi masagot. Yung iba, ang sagot eh, kuya kasi, ano, para in, para cool. Para pag, uh, ano, nagbike ka, eh, in ka sa mga nagbabike. Ah, okay, okay, sabi ko ganun. Tapos tinanong ko sa kanila, ba't ka nag, ba't, ba't ka nag-upgrade ng mga, mga pyesa? Ang sagot nila eh, para daw maganda sa forma. Yun ang ano, yun ang sagot, uh, nila sa tanong ko. Para sa akin, bago ka magbike, tanungin mo muna sarili mo kung bakit ka nagbabike. Diba? Tanungin mo yung sarili mo kasi baka dun pa lang eh, may money lesson ka na. Siyempre, pagka nga naman nag-upgrade ka, gagastos ka, diba? Let's get, let's say, i-upgrade mo tong, uh, i-upgrade mo tong, uh, brake, magpa-disc brake ka, lahat palitan mo, diba? Diba sa pag-upgrade, diba? Para magkakatugma yan eh. Pag nag, let's say, pag nag-upgrade ka ng speed na lang, yung speed.
Lahat uh, papalitan mo kasi kailangan magkatugma yung speed sa plato mo, sa brake mo. Correct me if I'm wrong, ha, lalo na sa mga bikers. Sa uh, rear derailleur mo, sa front derailleur mo, magkakatugma yan pag nagpalit ka ng speed. Diba? Yun ang pagkakaalam ko, ha, i-correct nyo ako sa mga bikers na nanonood. I-correct ninyo ako kung tama yung <laughs> sinasabi ko kasi nung nasa Pilipinas ako, ganun din, ganun din ang ginagawa ko. Nag-upgrade din ako eh. Kasi, alam nyo, kaya tayo nag-upgrade minsan, nakikita natin sa iba, sa mga kapwa natin na bikers na nagpapalit ng, uh, ng pyesa kahit gumagana pa yung pyesa, kahit maganda pa at gumagana pa. Mapapagas ka ron mga tropa. Meron pa nga ako nabalitaan eh, kapapalit lang ng disc brake. Dito na yung sa Canada mga tropa. Nagpalit ng disc brake, one week lang ah, one week lang. Nagpalit kagad ng bagong disc brake. Kasi nakita niya raw sa, isa, isang kasamahan niyang puti na maganda raw yung klaseng ganon. So ito yung, ito yung point mga tropa. Isipin mo, pag kinukumpara mo yung sarili mo o nainggit ka sa ibang tao, ano mangyayari? Di ba? Mag-upgrade ka ngayon, mapapagas ka. Di ba? Kaya dapat iniiwasan din natin yung ano eh, mainggit at saka ikumpara yung sarili natin sa iba, di ba? May sarili kang ride, may sarili kang bike. Tingnan mo yung bike mo, yung ganda ng bike mo. Dapat eh makontento ka dun sa bike mo, di ba? Yun yung isang lesson doon mga tropa. Money lesson and life lesson na rin mga tropa. Tapos ang money lesson ko dito mga tropa, isa pang money lesson ko dito ay yung hindi nga ako nagpapalit ng brake, di ba? Hindi ako nagpapalit ng system. Kasi masaya na ako sa bike ko. Kasi ang rason ko, ba't ako nag-bike? Kasi dahil sa kalusugan ko, gusto ko mag-exercise habang maganda yung uh, panahon sa labas. Well, pagka, ano naman, pagka winter naman, nagagamit ko itong ano, uh, bike trainer. Nagagamit ko yung bike trainer, trainer pagka winter. So dahil nga, um, uh, ginagamit ko sa, ko sa pag-exercise, hindi na rin ako gumamit ng uh, gym membership. Kasi noon, pag nagpupunta ako sa gym, uh, nag, ano ako, nag uh, monthly uh, gym membership lang ako. Mahal, mga thirty dollars ang isang membership, uh, monthly membership dito sa Canada. thirty to fifty dollars pa nga minsan, minsan eh. Meron akong bike trainer tsaka mayroon akong bike sa loob ng bahay. Nakakapag-exercise ako, di ba? So, ang laki na natipid ko ron. Hindi ako napagasa sa gym. Tapos, ang isa pang money lesson dito mga tropa, pag summer, pag gusto kong pumunta sa park, hindi ko na ginagamit yung sasakyan ko para pumunta sa park. Ginagamit ko na itong bike para magpunta sa park, di ba? Hindi ka nakakaga, hindi ka na gumagastos sa uh, gas at saka sa sasakyan, di ba? Or kung namamasahe ka man, hindi ka na kailangan pamamasahe, di ba? At isa pang money lesson dito mga tropa, ginagamit ko rin to sa bike to work, bike to work during summer.
Let's say pagka papasok ko sa trabaho, gumagamit ako ng mga bike ko. Naglalaan ako ng konting oras, syempre, para, alam mo na, extra time ng traveling time pag nagbabike ka. So aside from money lesson mga tropa, syempre meron ding uh, life lesson dito sa bike ko. Yung matuto kang makontento kung ano meron ka, diba? Kasi kung hindi ka makukontento sa kung ano meron ka, kung anong makita mo sa iba, gagayahin mo. Mag-upgrade ka, di ba? Mapapagastos ka. Kunik-konektado yung mga tropa eh. So kailangan, dapat makontento ka kung ano meron ka. Maging masaya ka, mag-enjoy ka kung ano meron ka sa bike mo, at huwag mong ikukumpara yung sarili mo sa iba. Kasi pag kinumpara mo yung sarili mo sa iba at nainggit ka, ano mangyayari? Mag-upgrade ka ngayon. Pinakamasama pa niyan, bibili ka ng bagong bike. Tapos ito, ipopost mo sa marketplace ng mas mababang halaga, di ba? So talo ka na kagad, lugi ka na kasi bibilin sa'yo ng mababa to. Alam niyo naman sa Facebook Marketplace or sa kahit anumang uh, marketplace platform, tinatawaran hanggang sa pinakamababa. Tapos pag bumili ka pa ngayon ng bagong bike, mas mahal, di ba? Ang masama pa, dito sa Canada, pag ginamit mo yung credit card mo na pinabili mo ng bagong bike at kinaskas mo, nag-installment ka, ginamit mo rin yung credit card mo at hindi ka nakapagbayad sa tamang oras, ano mangyayari? Masisira ang credit score mo. E paano kung nagbi-build ka ng credit score, di ba? Sira na kagad yung credit score mo. So ang mas maganda mga tropa, imbes na ipang-upgrade mo o bumili ka ng bagong bike, bakit yung, ba't hindi na lang yung mga gagastos mong pera dito ay ilagay mo sa savings mo, di ba? Ang dami-daming mga savings dito na pwede mong paglagakan ng pera mga tropa. Like T F S A, di ba? Tax-free savings account, di ba? R R S P, sa retirement naman yun. Kung meron kang anak na pag-aaralin pa ng college, pwede mong magpondo ka ng R E S P about education yun, Registered Education Savings Plan. Tapos sa Amerika naman, sa mga <laughs> nanonood dyan sa uh, Amerika, meron silang mga four oh one k at saka Roth I R A. Hindi ako ganong pamilyar doon pero pagkakaalam ko, saving, ano, saving uh, account din yan ng mga Amerikano. So doon mo lang ilagay mga tropa yung iyong pera, di ba? Instead of gumastos ka sa bike mo, di ba? So pag nakontento ka at hindi ka nainggit, hindi ka mapapagastos. Magiging masaya ka pa. Kasi nga kontento ka sa bike mo eh. Di ba? Sana nakukuha niyo yung point ko mga tropa, no? So yun yun yung mga money lessons at saka life lessons ko na nakuha dito sa bike ko. Hindi ko inakala yun hanggang sa tinititigan ko yung bike ko isang araw na nag-iisip ako about money. Ah, malaki na pala ang nasave ko dito sa bike ko. At masayang masaya pa ako sa bike ko. At saka proud na proud ako dito sa bike ko kasi Uh, dinala ko ito kahit saan. Regina Beach, Buffalo Pound, yung mga lugar dito yung sa amin mga tropa. Tapos, na-enjoy ko siya. Basta na-enjoy ko siya pag uh, nag-bike ako. Nagra-ride ako dyan kahit ako mag-isa. Na-enjoy ko siya. Diba? Kung marunong tayo makontento, hindi tayo naiinggit sa iba, hindi ka mapapagas mga tropa. So sana nakukuha nyo yung uh, point ko mga tropa, di ba? Sana nakukuha nyo mga point ko mga tropa, di ba? Matuto tayo makontento sa ating bike para hindi tayo mapagastos. Sana may napulot kang uh, value sa araw na ito sa ating munting kwentuhan about Canada, about my, uh, my bike, money lesson and life lesson dito. Hanggang sa muli tropa. Oh, bago nga tayo, bago nga pala tayo umalis, huwag mo naman kalimutang mag-subscribe dito sa ating channel, Tropang Canadian, pati na rin sa aking TikTok account, Tropang Canadian, mga tropa. Hanggang sa muli. Hanggang sa muling kwentuhan. Mag-ingat po kayo mga tropa. Ingat. Paalam. Mwah. Babu. Oh boy, ang dami kong uh, sinabi. Sana, sana may nakuha kayong uh, aral mga tropa. Ingat. Babu.